Hello mga Karelax! At magandang araw po sa inyo dyan. At welcome back to my YouTube channel. So yan mga Karelax, no? Sasagutin ko lang yung tanong ng subscribers natin, no? Bakit hindi ko daw siniseparate yung berried female ko na crayfish? So sa nga dati, yung meron po akong 6 na piraso po dito na crayfish. So dalawang male saka 4 na female. So meron po akong berried na isa. So hiniwalay ko po yun dati kasi siyempre marami po sila. At yan. No, nakapag-hatch po ako doon, pero parang naubos. Naubos po siya. Pero hindi naman naubos kasi nung naglinis po ako, mayroon naman na po akong nakikitang mga kraylings. So, nasa 50 plus din yun. So, nandito po lahat yan. Mga kraylings. So, jubilins lang ngayon. Malalaki na. So, ngayon, meron po akong nag-hatch na naman na isa. So, nag-buried po, tapos nag-hatch. So, hindi ko po yun sineparate. Kasi, tatlo na lang po sila dyan sa yung mga breeder ko. Kasi yung tatlo nawala. Hindi ko alam kung paano ko kinain ng pusa. So kaya hindi ko na hiniwalay. Nilagay ko na lang po dyan. Yan, nilagay ko na lang dyan kasama sila tatlo. So far hindi naman na-stress at nalaglag yung mga kraylings niya, no. So nakapag-hatch ng maganda. Kaya yun na nakapag-hatch ng marami. Yan, makikita nyo po yan sa sa mga previous ko po na vlog. So nandyan po yan. Hindi ko lang hinayaan ko na lang kasi yung dati kasi hinayaan ko rin nung naglinis ako, marami marami po akong nakakitang mga krayling. So ngayon uulitin ko lang ulit na hindi, pinapabayaan ko na lang. Diyan nakakatago naman sila dyan kasi marami naman kasi dyan na yung mga tawag dyan, yung mga talisay leaves. Yan, oh. Andyan lang mga talisay leaves. So yan, no. Karelax, no.
Mas maganda po ihiwalay po yung berried na crayfish para hindi po siya ma-stress, saka maalagaan niya yung egg at ano yun tawag doon, maparami po mag-hatch at hindi malaglag po yung mga egg niya. Yan, dahil sa para hindi ano yun, tawag doon, yung hindi siya ma-stress, no? Kasi pag na-stress po yun, malaglag yung mga egg. So sayang naman. Pero mas maganda po, relax, na i-separate. Opo. Mas maganda po i-separate. Oo, sa nature nila, hindi naman talaga ano yun, siniseparate. Oo. Siyempre, nasa wild sila eh, kaya nature po nila yun. At kusa ano na lang, kusang mahiwalay yung mga pag nag-hatch na. Pero sa atin kasi siyempre tayo nag-aalaga sa crayfish pond, sa pond, kaya kailangan natin ganun gagawin. Isi-separate, tapos pag malapit mag-hatch, ipagpag po. Para madami po tayong mga kraylings makuha. So, yan mga relax, no? Mas maganda, ihiwalay po yung berried crayfish. So, yan. Sana nasagot po yung mga tanong mo po. No, relax. So, hanggang dito na lang. So, huwag kalimutan mag-subscribe.